Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon ang pag-uusapan natin ay kung pwede nga bang dalhin ang amulet sa sementeryo. Kasi marami nagtatanong sa akin yan, tapos marami ding naguguluhan kung pwede nga bang dalhin yung mga amulet sa sementeryo o di kaya sa CR o kung anong mga bawal sa mga amulets. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago ako YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Mga migs, para masagot ang tanong na pwede bang dalhin sa sementeryo ang amulet, hayaan nyo munang i-discuss ko sa inyo ang konsepto ng enerhiya. Kasi lahat po dito sa three-dimensional plane kung saan tayo nabubuhay ngayon ay pinapatakbo ng enerhiya. Kahit nga yung mundo umiikot dahil sa pull of gravity. Kahit nga tayo nabubuhay dahil sa enerhiya ng araw na binubuga patungo sa ating planeta. At yung araw naman ay hinihila yung ating planeta sa pamamagitan ng attraction of gravity. So merong polarity po, positive and negative. So heto, dito nagkakatalo. Kung ang inyong amulet, ang source of power niyan ay mga elementals, lalong-lalo na mga fallen angels, most probably, yan ay negative entity. So, bakit bawal siya dalhin sa sementeryo? It's because nag-a-attract siya ng kapwa niya negative entity. Kasi ang sementeryo po ay playground din yan ng mga mangkukulam. So, dyan sila nagko-conjure ng mga spirits. So, hindi natin mapagkakaila na ang sementeryo ay punong-puno din ng negatibong enerhiya. It's because dyan nililibing ang mga mahal sa buhay. So, dyan nag-iiyakan, dyan nagiging malungkot. So, halos lahat ng emosyon pag nasa sementeryo ka ay negative. So, low vibration. So, tambayan yan ng mga negative o low vibration entity. So, dito nagkakatalo. Kinakapitan ang inyong mga amulet ng mga entity na yon, sumasama sila sa inyo, lalong-lalo na pag ang amulet na yon, ang source of power ay low vibration entity din.
So, kahit na wala kang amulet, kung ikaw ay low vibration, malungkot ka, or madali kang magalit, ang galit kasi is low vibration frequency yan. So, pag pumasok ka ng sementeryo, maaari ka rin kapitan. Kaya nga yung iba, nagki-cleansing, nagpapalina, o nagpapausok. So, yan yung purpose para matanggal or sumabay sa usok yung mga negative entity at saka yung mga enerhiya nila. At kung ang amulet mo naman ay gawa sa positive energy o energy of light, kasi pag positive kasi malakas na frequency yan. Tapos pag malakas na frequency, so nagre-create yan ng light. So lahat tayo dito sa mundo are made of light. Kaya nga tayo nagkikita-kita eh kasi may liwanag. Kung walang liwanag, walang light, hindi tayo nagkikita-kita. So, yan yung konsepto. Pag ang amulet mo rin ay may spiritual na liwanag, so kahit pumasok ka pa sa sementeryo, pumasok ka sa CR, walang problema yan. It's because yung amulet mo ang nagpo-protect sa'yo. Kailangan pa rin ba mag-cleansing? Of course, kailangan din kasi minsan, yung karga ng amulet mo ay ginagamit niya sa pakikipaglaban sa mga negative energy na nagagalit sa'yo kapag pumapasok ka doon. Kasi nasisilaw sila. So, hindi siya nawawalan ng bisa o hindi siya nawawalan ng karga. Sadyang minsan ay nauubos, o hindi naman nauubos, nakukuhaan lang dahil sa makikipaglaban. Kaya kailangan na namang i-cleansing para bumalik sa dati ang kanyang karga. So, sa mga amulet naman na ang mga gabay ay mga elementals, yan yung delikado kasi minsan kahit i-cleansing mo pa, kapag nagkatropa yung dalawang elementals na yon, yung kumakapit sa'yo at saka yung gabay ng amulet mo, so doon na nagkakatalo. So yan yung dahilan kung bakit yung iba may amulet sila na hindi sila yumayaman. So, kasi negatibo na enerhiya ang kumakapit o namamahay sa kanilang amulets. Kaya piliin nyo ng mabuti ang gagawin nyong amulet. Ang pinaka-safe po para sa akin ay yung San Benito. Kasi yung San Benito po ay purely Christian. So more on prayer of God the Father and Jesus Christ ang kinakarga mo doon. Pero, merong pero, pag ang San Benito mo ay nakurap o inusalan mo ng orasyon na may mga pangalan na mga elementals, So, doon na naman nagkakatalo. Nagiging corrupted ang amulet mo o ang San Benito mo dahil nagkaroon na ng authority ang elementals doon. Kasi yung mga elementals, mga fallen angels, mga legalistic yan sila. Pag binigyan mo ng authority, mawawala ng saysay yung exorcism prayer ng Saint Benedict Medal mo. So, dapat yung Saint Benedict Medal mo ay malinis parati. Ang Saint Benedict Medal mo ay palaging nilulubog sa holy water, or kung hindi kayo busy at nakakapagpanahon pa kayo magsimba, so ipa-bless nyo every 6 months or every year, ganon, para lang ma-rejuvenate siya. Pa-bless nyo sa pare. Huwag yung sa mga taong nagpapanggap na sila ang mga sugo ng Diyos na wala namang kaukulang ebidensya. So, hindi natin alam kung totoo nga ba na Diyos yung sinasamba nila. Baka akala nila Diyos lang yon o pangalan yun ng Diyos. Pero pangalan pala ng elementals. Kasi ang grupo ni Satanas ay gustong gayahin ang Diyos. So maraming nagpapanggap na sila ang Diyos. So kung susumahin, babalik tayo sa tanong na pwede bang dalhin sa sementeryo ang inyong amulet. Depende po kung anong klaseng amulet. At depende din po kung anong dasal na ginagamit sa inyong amulet. Kahit pa San Benito yan, kung ang dinadasal nyo dyan ay occult prayers, may mga pangalan ng mga elementals, so kakapitan pa rin yan ng mga negative entity. Lalong-lalo na pag pumasok kayo ng mga cemetery or mga CR. Kasi ang CR po ay tambayan din ng mga negative entity. It's because doon kayo naglalabas ng mga negatibong excretion ng inyong katawan. Kaya nga nilalabas na yung katawan yung mga dumi, it's because negative na, hindi na yan ginagamit ng katawan. So yan yung paboritong tambayan ng mga elementals. So mga migs, yan na po muna sa ngayon ang aking maibabahagi. I hope nagustuhan nyo ang episode na ito at meron kayong natutunan. And please, paki-comment na lang sa comment section kung ano ang gusto nyong next topic na pag-usapan natin. So yun lang po. Thank you.